Uy, gising, natutulog ka.
汉堡，嗯，麦当劳汉堡，嘿，我就一些阿当劳，
Uy! Uy, pre.
我是麦当劳，你是 麦当劳，我的都是麦当劳。
Math nga subject natin ngayon eh, no? May assignment ba tayo doon? Pakopya naman dyan. <laughs> Hehe. Wala tayong assignment doon. Guys, nandyan na si ma'am. Ay! Ay, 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 ay! Oh, sino na nagkakrush sa teacher dyan? Kaway-kaway. Wow. Okay, class, nakapag-ready na ba kayo ng sarili nyong isosolve na problem? Sinabi ko na sa inyo yan nung last meeting natin na sa blackboard nyo isosolve yan para ma-share sa inyo mga kaklase. Okay, dahil dyan mabunot ako sa index card. Rio, ma'am, present, never absent. Nandyan ka na pala. Meron ka na bang isosolve na problem? Yes, ma'am. Ngayon ko lang nakita yan ah. Okay, sige, simulan mo na. Eto, ma'am. I, I. five plus five, ten. Eto, ma'am, V E, V E. Etong Y value, lagay natin dito. five minus five, zero. Sabay ibaba yung U, ma'am, I love you.
麦当劳汉堡，吼吼吼，麦当劳香蕉，九九九，麦当劳来水，来买买买买买买，麦当劳是贵贵贵贵贵贵贵贵，麦当劳汉堡。